Good day! Update nga po pala kay Mama Dog dahil napansin namin tuwing pinopost namin siya, marami pa kayong mga katanungan. Bukod sa may bahay na nga siya, pinangako din namin na ang mga susunod naman na bibili namin ay lagayan ng tubig niya, lagayan ng pagkain at yung collar niya para mapalitan na. Hinintay lang namin dumating at syempre tinaon namin sa pagpapakain namin sa kanila. Tuwing darating nga kami niyan, alam na alam niya na. Malayo pa kami dun sa location pero nararamdaman niya na kami. Ayan nga, ginamit na namin yung lagayan niya at, at doon namin nilagay sa labas ng bahay niya para hindi siya langgamin. Dahil based din sa update at doon sa kalapit na buko na tumitingin-tingin din sa kanya, eh pumapasok na daw siya palagi doon sa may bahay niya, which is good news talaga dahil ayun naman talaga yung purpose kung bakit nung una doon namin nilagay yung pagkain niya para masanay nga siya. Pero ngayon, sa labas na. Ang bali nasa loob na lang ay yung tubigan niya at dinagdagan pa nga namin yung isa, yung dati niyang lagayan para marami siyang tubig at syempre para hindi rin madumihan. Naubos niya nga yung isang bigay namin sa kanya at nirefillan pa namin niya ng pangalawa at yung pangatlo, doon na siya nagsawa pero iniwan na lang din namin para kung sakaling gutumin siya may makakain pa siya. At syempre hindi mawawala yung iniwan namin pagkain sa kanya. Bali yun yung mga susunod na pagkain niya, bali yun yung kakainin niya sa mga susunod na araw. Hinabili na lang din namin. At lastly, syempre kinabit namin yung collar na binili namin para sa kanya. Pasensya na kayo ah, kulay blue lang kasi yung available na color. Medyo nahirapan nga yung papa ko tsaka yung asawa ko sa pagkabit niyan. Dahil nung una maluwag, tas sumunod naman eh masikip naman. Pero wag kayo mag-alala dahil minake sure naman namin na maayos at syempre yung komportable siya. Kaya hindi talaga nila tinigilan yan. Bukod sa komportable nga siya, gusto namin yung sure din na hindi siya makakawala. At ayan na po sa lahat ng nagtatanong, pinalitan na po namin yung nasa leeg niya. Kaya magiging komportable na siya at hindi na siya masusugatan. Pasensya na kayo ah, dati kasi napalitan na din namin yan. Ang kaso nga binalik ulit sa dati kasi nakakawala siya doon. Kaya ayan, pinalitan namin ng mas matibay at medyo mas makapal. Tsaka huwag kayo mag-aalala dahil hindi naman niya matalim o makakasakit ng balat niya dahil may foam po yan. At may mga gusto pa kaming ibigay para kay Mama Dog. At syempre, salamat din po pala sa mga tao na tumutulong sa amin para maging posible yon. At sana sa susunod, maikabit naman namin yung trapal na idodonate ni Ma'am Kay para hindi siya maanggihan o hindi siya totally mainitan dyan sa bahay-bahay niya. At ayan nga, bago nga kami umalis, nagpalambing pa talaga siya. Hindi na to nangangagat o tahol ng tahol. Talagang palambing lang siya ng palambing sa amin. Huwag ka mag-alala, Mama Dog, dahil lahat naman ng to ay ginagawa namin para sa'yo at para sa ikabubuti ng kalagayan mo dyan. Pero we're hoping for the best. At kung sakali maabutan namin si Kuyang Caretaker, tatanong din kasi sana namin kung payag na ba siyang ipa-adopt si Mama Dog. At kung sakaling meron man pong tao na gustong i-adopt si Mama Dog, P M nyo lang po kami dito sa page at pag-usapan po natin. Wala pa kayong dapat ipag-alala sa kanya dahil mabait po siya at malambing na aso. At hindi rin po siya ganun kalakihan. Gusto lang talaga namin na mapunta siya sa mas mabuti pang kalagayan. Maraming maraming salamat po sa panonood at pagsuporta niyo po sa mga videos namin. Huwag po kayo mag-skip ng ads.